9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Good afternoon, guys! Kamusta naman? Okay naman yung weather today. Kanina umaga, mas maganda kasi maaraw kanina umaga. Pero ngayon okay lang naman. Maulap, windy, pero maganda pa rin yung panahon. Maganda yung panahon para maglakad-lakad sa labas kasi may araw ng konti. <clears throat> Maganda yung weather ngayon kasi 15 degrees Celsius. So, it's spring season. Kaya hindi na ganun kalamig. Although, naka-jacket pa rin ako kasi mahangin at malamig pa rin naman. So, lumabas ako ng bahay para maglakad-lakad, magpa-araw. Kasi minsan lang. Minsan-minsan lang lumabas ang araw. <laughs> Di ko alam kung saan ako pupunta ngayon pero check natin mamaya. You can feel now the spring kasi ang lalakas na ng mga huni ng mga ibon and may mga cherry blossom na rin. Eh, maglalakad-lakad din tayo dito sa Dún Laoghaire Harbour kasi <clears throat> susulitin natin yung araw.
Andito tayo ngayon sa <clears throat> Dún Laoghaire Harbour. Ang ganda ng panahon kasi may sikat ang araw. <clears throat> Kapag ganitong may araw, maganda yung sikat ng araw, maganda yung panahon. Halos maraming mga lumalabas ng mga bahay nila <clears throat> para lasapin ang sarap ng araw kasi minsan lang magkaroon ng araw. <laughs> Madalas gloomy, maulap. Kaya sinusulit nila. Naalala ko sa Pilipinas, <clears throat> kapag ganitong maaraw, kanya-kanyang tago, kanya-kanyang bukas ng mga payong, nakasombrero, <clears throat> takot umitim. Pero dito, dahil minsan mo lang maramdaman ng araw, kailangan mo sulitin. Kasi nga, <clears throat> kapag gloomy, kapag laging umuulan, kapag maulap, nakakaano siya, nakaka-depress. Nakaka-drain ng energy, nakaka-low mood. <clears throat> Kaya kapag ganitong mga may araw, kailangan mo lumabas. Kailangan mo mag-recharge para <clears throat> maging hyper ka ulit. Ito yung pang-recharge namin dito sa Dublin. <laughs> Masaya kapag marami kayong mga magkakaibigang naglalakwatsa sa mga ganitong scenery. Pero syempre, may kanya-kanyang buhay. Yung iba busy sa trabaho. Pero syempre, work-life balance, hindi mo kailangang trabaho ng trabaho. Kasi <clears throat> wala ka sa Pilipinas. Sa Pilipinas, kailangan mong kumayod ng kumayod para may panggastos ka. Para may pangluho ka. Dito, may work-life balance. Ang ganda ng panahon, sobra. I love Ireland. Eh, wala naman tayo itinerary ngayon dito. Maglalakad lang tayo. At papakita ko sa inyo ang ganda ng Dún Laoghaire. Nung una kong salta dito sa Dún Laoghaire, ang pagkakabasa ko sa pangalan ng Dún Laoghaire is Dún Laoghaire. Kasi 'di ba, American accent tayo. Eh, ang pagkakabasa talaga nun, if you are an American accent or American reader ka, <clears throat> Dún Laoghaire. Pero eventually, mali pala ako. <laughs> Ang pagkakabasa pala ng Dún Laoghaire ay Dún Laoghaire. Pero ang layo, no? <laughs> Ang layo. Ang layo sa katotohanan. Anyways, lakad-lakad lang tayo. Dito tayo guys sa People's Park dito sa Dún Laoghaire. Isa siyang public park dito sa Dún Laoghaire. Eh, maraming tao dito every Sunday kasi maraming mga nagtitinda dito. Yan. They are promoting their products.
Malaki-malaki tong park na to. Lalo na kapag Sunday, sobrang matao, ang daming kumakain. Lalo na ma-appreciate mo yung ganda ng park kapag maraming tao. Tama ba? Hindi, ma-appreciate mo yung park pag ganitong konti lang. Pero kasi masaya tingnan pag maraming tao eh. Tsaka etong place na to, yan. Ang daming nagpipiknik dyan every Sunday. Kasi dito, along the way dito, dyan, dyan, dito, maraming mga nagbebenta dyan ng mga pagkain. Kaya maraming nagpipiknik dito. Tingnan nyo, ramdam na ramdam na ang spring. Ganda ng mga bulaklak, no? Wala pa mga dahon ng mga puno kasi kakastart pa lang ng spring. Officially naging spring this 23rd of March. So, naghahanda pa lang yung mga puno. Pero, ewan ko lang kung mapapansin nyo, may mga buds na rin yung mga tangkay ng mga puno. Kaya siguro by April, yan, makikita na natin na green na green na itong mga punong to. Hindi na siya nakakatakot tingnan. <laughs> Kasi every time nakakakita ako ng ganyang puno, ang naaalala ko Jeepers Creepers eh. <laughs> Yung feeling mo may multo. <laughs> Pero kapag full green na yan, naku, ang ganda. Sobrang ganda. Tapos, namumulaklak na lahat ng mga puno. I mean, ng mga halaman. Oh yeah, mga puno, namumulaklak. Usually, mga puno dito, namumulaklak muna bago lumalabas yung mga dahon. Ang ganda, sobrang ganda. Dito tayo ngayon ulit sa harbor, sa seaside. Tingnan nyo naman. Masarap pumunta dito pag ganitong may araw. Lalakad-lakad ka, your me time. Kapag feeling mo low energy ka, yan, punta ka dito. It's a nice place for relaxing, for relaxing, for relaxing. <clears throat> Merong ano dito, merong beach dito, pero hindi naman ganun kaganda katulad sa beach natin sa Pilipinas. Pero kapag ganitong may araw, kahit na malamig, marami nagpupunta. Pangalan ng beach is 40 Foot Beach. Nasubukan ko noon, summer. Punta kami doon ng mga kasamahan ko. Pagtalon ko, <laughs> para ako nasa freezer. <laughs> Lamig, lamig ng dagat. Napaahon ako nang wala sa oras. Pero eventually masasanay ka rin naman. Pero sobrang lamig lang talaga. <laughs> Pero enjoy na enjoy nila yung ano yung dagat, dagat every summer. Tas kapag may sikat ng araw, kahit na ang lamig, sobrang lamig. Sobrang lamig ng tubig ng dagat. Wala, makikita mo silang swimming ng swimming. Sobrang na-enjoy nila. Pero ako di ko ma-enjoy eh. <laughs> Para ako naliligo sa loob ng freezer. <laughs>